Yun mga Abel. Good afternoon, good afternoon. Ayan. Ano oras na ba? five, five ten na. Ayan. So ayun mga Abel, nakikita nyo ba yung nakikita ko? Ayan oh. Merong sumilong sa ating grisel. Ay, apakakulit niyan mga Abel. Super kulit. Alam nyo bang ginagawa sa ano ko niyan? Sa loop? Halos araw-araw nandito yan. Halos gusto dito tumira na. Hmm. Ilang beses ko na binabato ko na nga yan mga Abel dahil kao baka may sakit eh. Pabalik-balik siya dito. Ayan oh. So ito yung mga ibon natin. Magpapakain tayo ngayong oras na to. Ayan. Magpapaabasa tayo sa ulan. Nga pala, meron tayong ano, ah, uh, papakita sa inyo mga Abel, sandali lang ah. Ah, meron tayong ah, yung kumpare natin o tropa natin na sa Pandacan na si paring Jansen Neri. Ayan. Shoutout sa iyo pre. Ayun, ah, binalik sa atin si Goke natin, si two two B line. Ayun. Then, dinalhan niya ako ng WANDA line. Ayun. Yung WANDA line na yun mga Abel, makwento ko sa inyo. Tara, pasok tayo dito. Ayan yung grisen natin. Ayan. Kulit niyan. O, ayan. Layas! Yun, layas na uli. Babalik uli yan mamaya dito. Dito matutulog niya. Yan. Ito yung uh, two two B line natin. Ayan. Op, tanali, tanali mga Abel. At may lap siya. So, kararating lang sa atin ito kahapon. Hindi ko na lang na-video mga Abel. Yan. Mga Abel, yan. Yan yung ibon natin. Yan. Oh, nagwawala siya. Ayan, oh. Yan yung ibon natin. Yung dating ibon natin na si Benito Goke. Lahi ng Goke na two two B line. Mm. Sinauli na sa atin. So, pagkatapos niyan, ibinalik niya naman sa atin or uh, nagdala siya ng pamaris. Ito. Ito si WANDA line. Ayan. Si WANDA line is uh, lahi ng kino? Sino ba yun? Si ano, si Manuel Bautista na naglalaro ngayon sa P H A. P H A player yun. Mm. Ngayon, may pasok na Jansen oh five yan. Yung dating Jansen oh five ko, kung natatandaan ninyo sa mga uh, mga bago-bago kong vlog na ito, to, ito yung trophy niya. Oh. Yan. Isa. Isa pa ba yun? Isa. Dalawa. Asan na yung Dalawa, asan yung isa? Dalawa. Wala at, ay, totoo ata, nawala ng, nawala ng ano. Nawala ng, asan yung isang pabilog? Isa, dalawa. Tatlo yan, alam ko eh. Maalin dito mga abel yan. Maalin dyan sa mga natanggal na yan, yan. Yan. So, tatlo yung trophy nun, mga abel. Then, eto. Lahi niyan, si Jansen oh five, yung lahi ng mga brown natin ng kay, o oh, nagmula kay paring Dino. Ah, sa Cavite yon, kumpare ko yun. Then, napunta nga sa akin yun, brown, na barako. Then yun nga, naglap winner tayo ng Aparri. eight overall champion. Hmm. Yan yung lahi, bumalik sa atin. Nagsisipagbalikan sa atin yung mga lahi. Yung mga nagbabalik ang bloodline sa atin is halos may pasok ng ibang bloodline, mga abel. Ito kasi WANDA. Alam ko kasi si WANDA may pasok tong tensil eh. Yan oh. Tensil. Mm. So ito, napapatawid nila ng dagat. So alam ko si Manuel kasi naglalaro ngayon sa uh, P H A. Mm. Yan. So ngayon, uh, nagsusubo yan. Binreak na ng tropa natin na si Johnson Neri. Dinala nga sa akin. Papagamit sa akin. So susubukan niya natin yan dito sa brown natin na yan. Mm. Yan. Kay Red Pepper. Ayan. Or, kung hindi naman kaya, si Jansen oh five na yan, o si WANDA na yan, pwede natin siyang ipasok sa pinakabata nating Jansen ito. Ayan. Ito yung pinakabata nating Jansen. Ayan. Jansen na yan. Ayan, Jansen, ah, Jansen, ah, pinakabata nating, tama. Jansen nga ba? O, Jansen Press. Ayan, Jansen Press. Ayan, pinakabata natin Jansen Press. Ayan. Ah, bibreed natin siya by ano siguro, August, September na. Ayan. Ito, namamaris na yung maigi yan. Pero hindi muna ngayon kasi nasa ano pa siya eh. Ilang months ba? Five, ah, seven. Seven months. Ay, hindi. Six to seven. Six to seven. So, ayoko na kasing hawakan ng hawakan. Then yun nga, naka-break na yung ating ano. Ayan. Si Black Victoria. Then ito si Litar. Ayan. Yung Litar natin na yan. Winalay na natin yung dalawang yan dito sa kanilang asawa na si Litar. Mm. Then ito si Litar. Litar ito, Litar. Yan. Interrelated sila. Yan yung mga galing kay Igan Williang. Mm. Yan na yan. Lumalakas na ang ulan. Lumalakas na ang ulan. Ayun, nakita ko na naman. Ayun, ayun, oh, kita nyo na naman ang grisel na yan. Sabi ko sa inyo eh, hindi na umaalis dito yan eh. Bubugawin mo, babalik at babalik lang eh. Diba? Hmm. Iyan yung ating dagit na grisel. Aray ko. Clip ring lang. Clip ring lang ang ano niyan.
Ang nakasuksok sa paa niyan mga abel. O yan, babalik na yan dyan oh. Hinihintay niya magpakain ako. Hmm. Mailap naman. <laughs> Yan yan nga mga abel. Oh. Ayan. Pinakikita ko lang sa inyo yung mga gagamitin natin sa mga susunod na breeding. At kasi ito, napakailap. Hmm? Super ilap. Nagwawala na nagwawala. Teka lang, teka lang ha. Easy ka lang, easy ka lang boy. Oh. Ang labo, lumalabo ang aking camera sa'yo. Hmm. Hmm. Water mo, ayan oh. Nagwawala. Nag nahanap niya yung asawa niya. Hmm. Masasanay ka uli dyan. Maniwala ka sa akin. Hmm. Then mga abel, malapit na nga pala ang derby namin dito sa pare, yan. Malapit na yung mga derby natin. Dito, dito. Ito kanina nakapwesto to eh. Yan, nakapwesto to sa San Quintin, Pangasinan. Uh, okay na okay naman yung speed niya. one thousand ninety-five. Uh, hindi naman siya napag-iiwanan. So, pinili ko nga siyang ilaban kaysa dito sa isa. Kaysa kay Litar, ayan. Pero si Litar, dumating din naman. Siguro nasa one thousand fifty na lang siguro to. Pero, pero, pero mga abel, magugulat kayo dito. Hmm. Kung nilaban ko pala ito, pasok ito sa one, two, three. Yan. Aalis sa one, two, three mga abel. Pasok yan. So sa susunod, may fundraise kami sa Saturday mga abel ng P U F. Isasali ko yan. Ito late na. Kasi nag, ano to eh, nagmolt yung pakpak niyan mga abel. Nagmolt, yan oh. Nagtanggal, kaya nahirapan siya. Yan oh. Yung third primary. Then ito ilalaban natin yan. Yan, si Red Pepper. Ayan, nakita nyo ba? Mm. Ayun mga abel, ayun na, si Grisel, ayun oh. Oh, ayan. Walang humpay na pasaway, bugawin ng bugawin, babalik at babalik ka rin. <laughs> Matigas ang ulo. Mm. Ayan. So ayan, ito na lang yung natitira nating ibon na ilalaban natin ng derby kasi ito fundraise. Ito ilalaban natin ng fundraise bukas. Alam ko may fundraise kami ng parang Aerox ata eh. Sasali ko to, entry ko to. Then, Young Bird, Old Bird, alam ko pag M P F L ang inilaban mong singsing, sa Young Bird, may another fifteen thousand pag nag-champion ka. Then sa Old Bird, hindi ko pa alam kung ten thousand ata. Hmm. Pero ano yun? Isahang entry lang yun. three hundred ang entry, tapos naka-entry ka na ata sa Young Bird, Old Bird ng ano, ah, uh, fundraise, yan. Iba talaga magpakulo ang M P F L. Alright na alright. Then ito, hindi na natin nga isinali to sa Fundraise ng pare. Ito na lang yung nag-iisa natin fundraise na ya, ano eh, na young bird eh. Natatandaan nyo ba mga Abel yung isang ibon natin dito na nire-recover? Yun. Awa ng Diyos, nakal na natin siya. Kasi nag three sixty na talaga ang kanyang ulo at hindi na natin marirecover ng maayos mga Abel. Kaya minarapat nating ikal na siya. Ayan. So eto, meron tayong pagkain dito. Hmm. Mm, ayan, pakainin na natin sila. Mm, kain na. Ayan, sige lang. Mm. Yan, pagkain nila. Maglalagay pa ako sa isa. Isang lalagyanan nila mga Abel. Ayan.